Guys, it's me, Hugot Queen. Welcome back to my YouTube channel. So, ngayon guys is babalik na ulit ako sa pag-vlog. Ready, ready, ready. Talaga ba? So, ngayon, ayan, kasama ko ang aking inaanak. Mag-hi ka. Hello? Hi! Sabi mo, mwah. Magmua ka. Mwah. Ayan. Anong kinakain mo po?
Tinapay.
Tinapay. Maganda ka si Ninang? Talaga? Ikaw, maganda ka? Hindi kaya.
Hmm. Di.
Hindi ka maganda. Maganda. Kiss mo nga, Ninang, dali. Kiss mo. Mm. Ano? Anong gagawin natin ngayon for today's video? Anong gusto mo pa? Wow, ang bait ko naman. <laughs> Wow, ang bait. So guys, ngayon po is nagpaplano po akong mag, uh, exercise. Pero I think about it. Kasi alam mo naman na, ay, alam niyo naman na, hindi ako ganon. Chares. So ngayon, what I'm going to do? Ano nga bang gagawin ko? Wala akong maisip. Wala akong maisip. Bam! So, is Siyang Dines. Ano kang maganda ba pangalan mo? Maganda ba si Ninang? Sigurado ka, ha? Maganda si Ninang. Ha? Talaga ba? Dipin. Ay, guys, pasensya na po. Madami po kaming binilad kasi. <laughs> Kasi naman po, yung, uh, ano tayo eh, yung kalalaba lang ni Inay. Ano ba naman yung buhok na yan? Ano ba naman to? Di pinapansin. <laughs> Ah, pandit. Pandit si Hugot Queen. Bandit pero walang mapaibig. Ah, ngayon, gagawin natin is mang-uurat tayo sa kahanggan. Ha? Wala naman akong tsinelas. Wait lang. Kuha tayo ng tsinelas. So, two eighteen. Di na isasama ka? So, ngayon, puntahan natin ang bahay ni ate. Ate! Ay! Sarado. Okay, guys. Punta tayo kay Ka Odette. That's, ay! Puki ng ina. Sorry po. <laughs> That's words kapag nagigitla ako. Yan. Wala po. Wala po yung tao dito. So, ayan. Sadyang ganyan talaga si Hugot Queen kapag bagong gising. Pero, ano nga bang plano ko? So, bili na kayo. Sampalok lang to. Murang-mura. Boom! Chares.
Ang inay pala ay mag-uumpisa palang maglaba. Akala ko kanina ay naglalaba na siya. So, huwag niyo nang asahang maglalaba muna ako. Hindi pa ngayon ang tamang panahon para maglaba ako. Ay! Yeah. Nandito tayo sa aking kapatid. Masipag maglaba. Ti! Anong naiisipan mo at naglalaba ka?
Ang marami tubal!
Yun, marami daw tubal. Yan, baka hindi nyo alam ang tubal. It's dirty clothes. Yeah. Yan yung tubal dito sa Batangas. Ngayon, ay naiisipan kong maglomi. Kaso ako na may alam kong wala akong makakasama. Kaya yung isip ko, o yung naiisip ko, huwag na lang natin ituloy kasi alam nyo na, wala din naman akong kasama, di ba? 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 So, Denise, anong gagawin pa natin bukod doon? Sabihin mo! Sabihin mo! Anong gagawin natin? Ha? Anong gagawin pa natin? So, guys, nandito tayo sa terrace. Aha. Ay. Anong gagawin natin? Sabihin mo! Sabihin mo! Tananananan, tanan. Ten, tenen, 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 tenen. Ten, tenen, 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 tenen. Bakit? Bakit masama ang tingin mo sa Ninang? Ha? Bakit masama ang tingin mo kay Ninang?
Ganda kaya.
Maganda ba? Maganda ang tingin mo kay Ninang? Sigurado ka maganda ang tingin mo kay Ninang? Talaga? Talagang, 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 talaga. So, bakit naman po ang dumi-dumi mo pong kumain? Ha? Bakit naman po ang dumi-duming kumain ni, ni Denise? <laughs> Hala ka. Ayan. Bam! Appear na lang tayo, appear. Sasama ka, maglolomi tayo. No! Hindi tayo lolomi. Guys, nagpa-plan po ako mag-exercise, so... <sighs> Gusto niyo bang manood? Gusto niyo bang manood? Wag na lang. Wag niyong susubukan kasi hindi ko na din susubukan mag-exercise. Ano bang gagawin ko? Sige, isip nga kayo kung anong gusto niyo makita sa aking vlogs. Vlogs. Vlogs for today's video. <laughs> Ayan. For today's video, I am your. I am your. <laughs> Demure. What? Wag na lang tayo mag-English ba? Diba? Snoopy! Why are you barking? Bakit ka kumakahol? Arf, arf. Okay. So, ngayon, dun muna tayo, guys. Okay na to. Okay na yan. Bye-bye.